Bumuwelta na si Speaker Martin Romualdez sa mga taong aniya'y hipokrito at mahilig daw mag-akusa kahit sila naman daw ang may kasalanan at hindi tama ang paggamit sa pondo ng bayan.
Hindi maiwasang maiugnay ito kay Vice President Sara Duterte na kamakailan ay inakusahan si Romualdez na isa umano sa mga kumokontrol sa pambansang budget.
Nasa frontline ng balitang yan, Marianne Enriquez.
Sa pagsisimula ng plenary debate at interpellation para sa 6.3 trillion pesos na panukalang budget sa 2025, nagpasaring si House Speaker Martin Romualdez sa mga kritikong mahilig daw mag-akusa.
Please take your seats. That there are those who seek to undermine our work. Critics who speak of accountability while conveniently ignoring their own misuse of public funds. To these individuals, I say, let us be clear. This chamber will not tolerate hypocrisy, nor will it stand idle in the face of such blatant disregard of public trust.
Giit ni Romualdez, hindi dapat ginagamit sa pansariling interes ang kaban ng bayan.
Hindi maaaring magturo ng daliri ang mga may sariling kasalanan. Sa harap ng Kongreso, lahat ay dadaan sa tamang proseso at walang makakatakas sa pananagutan.
Dagdag pa ng House Speaker, hindi magpapatinag ang Kamara kahit kanino pagdating sa pagbusisi ng pambansang pondo.
This House favors no one. We do not bend to pressure or special interests. The eyes of the nation are on us and we will not fail them. Walang makakalusot sa ating pagsusuri.
Walang pinangalanan si Romualdez pero matatandaang noong nakaraang linggo, naglabas ng recorded interview si Vice President Sara Duterte.
Magkano ba ang amin dyan, magkano ba ang aming
Inakusahan niya sina Romualdez at House Appropriations Chairman Zaldy Co na kumokontrol umano sa pondo ng bayan.
pa tayo magba-budget hearing para sa Office of the Vice
Scripted din daw ang ginagawang pagdinig ng Kamara tungkol sa panukalang pondo ng kanyang opisina. Hanggang sa inirekomenda ng komite na tapyasan ang hinihinging pondo ng Office of the Vice President.
Makakatanggap tayo ng sapat na mga serbisyo. The chair now recognizes the Honorable Ronzal.
Mula sa higit 2 bilyong piso, higit 730 million pesos na lang ang natira.
Maraming salamat po, Madam Chair. But
Inilipat ang ibinawas na halos 1.3 billion pesos sa iba pang programa ng gobyerno. Bago yan, nagkainitan sa pagdinig sina VP Sara at ilang mambabatas dahil sa pag-iwas ng bise sa mga tanong kung paano niya ginastos ang 125 million pesos na confidential funds noong 2022. Hindi rin siya sumipot sa ikalawang pagdinig.
Of this committee.
Nakatakdang ipagpatuloy ng komite ang deliberasyon sa OVP
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum.
Pero muli, meron tayong representatives mula na miyembro ng House ng budget.
budget sa September 23. Pero ayon sa tagapagsalita ni VP Sara, hindi pa tiyak kung dadalo rito ang pangalawang pangulo.
Hindi, wala kasi akong experience sa ganyan.
Kung sakali man daw tuluyang bawasan ang 2025 budget ng OVP, pagkakasyahin na lang nila ito.
At saka ang pagkakaintindi ko, pag in-approve na yan ng Office of the President, ibibigay.
Pwede naman tayong mag-recalibrate ng mga programs natin. Kung maapektuhan talaga dyan ay satellite offices, no? Talaga namang nasa Kongreso po, no, ang power of the purse. We, of course, respect that.
Target maipasa ng Kamara ang 2025 General Appropriations Bill sa September 25 bago ang kanilang session break sa Oktubre. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.